Kasalanan mo to, Badong. Tinuluyan mo na sana si Baby. Ngayon, nagkakampi-kampihan na yung magkakapatid.
Hindi na nakikinig sa akin si Baby. Isa lang ang solusyon na nakikita ko dyan. Paghiwa-hiwalay natin sila.
Pero bago mo gawin yon, kailangan tigilan muna nila ako. Kailangan may iba silang pagtuunan ng interes nila, hindi ako.
Ano yun, ma'am? Ibang sisisihin nila sa pagkamatay ni Lola Amanda?
Exactly. You're good. Sino kaya yung ibang pwede pa nating iturong pumatay kay Amanda? Badong?
Anong laro to, Mama Sinda?
Tinatanong lang kita, Badong. Sino ba ang pwede nating isipan na pumatay kay Amanda? Sino pa ba ang may prueba? Eh di syempre yung taong ayaw kumampi sa atin.
Si Tita Carlota?
Good again. Ito ang gusto kong gawin mo, ha? Oobserbahan mo ang lahat ng kinikilos ni Carlota. Tapos sasabihin mo sa akin. Parang sa ganun, alam natin kung anong susunod natin gagamitin. Ano, naintindihan mo ko?
Of course, ma'am.
Good girl. Mauna na kami, ha? Tara na kayo.
Una na ako, Paps.
Dali, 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 dali. Teka, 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 teka. Ika nga dito. Ano yun?
Ano yun, Paps?
Yung tiwala sa'yo ni Jacinda. May pa-holding hands, holding hands pa kayo eh. May usapan ba kayong hindi ko alam?
Wala! Wala, Paps.
<laughs> Ako pa. Amoy na amoy ko. Kaya huwag kang magsisinungaling sa akin. Magsabi ka ng totoo.
Ito naman, Papsi. Masyado ka naman. Wala nga. Alam niyo naman, kayo lang yung pinapakinggan ko.
Siguraduhin mo lang, Hilary. Dahil pinapaalala ko lang sa'yo. Kapag may plano kang ilaglag ako, kasama kitang babagsak.